Nakita ko nga yung taong nakatayo na yon. At nung matitigan ko siya, alam mo ba kung sino yung nakita ko? Yung inimbalsamo ko bago ako makatulog. Yon, kamusta kayo mga kamorge? Muli ay gagawa tayo ng video at ito yung mga nagiging karanasan ko sa buong panahon na naging embalmer po ako. Dahil sa gumagawa tayo ng mga content tungkol sa mga nagiging pasyente o nababalsamo kong mga patay, marami yung mga nagiging tanong sa akin kung bilang embalsamador, minumulto nga rin ba kami o dinadalaw rin ba kami ng mga pasyente o mga nagiging patay namin na inaayusan? Yan ang sasagutin natin ngayon at may kikwento rin naman ako sa inyo. Sana tapusin yung video natin na to at kung hindi ka pa nakafollow, baka naman. Dahil sa dumadami na nga po tayo o marami nang nanonood po sa mga ginagawa kong pagbablog o sa mga ginagawa kong story time, kikwento ko sa inyo yung isang panaginip ko. Bali, ikikwento ko sa inyo, hindi ito nangyari sa morgue. Pero yung kikwento ko sa inyo tungkol sa isang panaginip ko na ito naman ay naikwento ko na dati, pero dahil nga po sa marami na tayong bagong manonood, muli ay ikikwento ko po sa inyo. Isang gabi nga po na naginip ako. Tapos ang panaginip ko, may nag-imbita daw sa aming mag-asawa na isang salo-salo. E de syempre pumayag kami at sabi namin pupunta nga kami. Pero yung pupuntahan namin, yung pinakadadaanan ay sementeryo. E de eto na, papunta na nga kami, madadaanan namin ngayon yung sementeryo. At nung papasok na kami sa may loob ng sementeryo, dahil dun, yun nga yung pinakadaanan eh, di ba? Sa panaginip ko, parang ang bigat ng pakiramdam ko. Yung parang kinakabahan ka, yung ganun. E de eto na, isipin nyo lang yung pinakadaan, isang diretso, tapos may pakaliwa. At yung pinakadaan na yon ay may mga nicho sa magkabilang side. Nagigets nyo, karaniwan naman yan sa mga sementeryo, di ba? E di eto na, yung isang diretso na yon, yung tinutumbok bago ka kumaliwa, may parang musileo na maliit. Parang nicho lang siya na may parang pinakabubong lang, parang ganon. At nung malapit na nga kami doon sa may tinutumbok na kanto na yon bago kumaliwa, may nakita akong tao doon sa loob na nakatayo sa tabi ng nicho. E de syempre, kailangan naming matuntun yung mismong kantong tinutumbok na yun para makaliko kami pakaliwa. Nung malapit na kami doon sa may mismong kanto pakaliwa, nakita ko yung loob. Kasi yung panaginip ko mga kamorge, yung mismong loob pinakamusileo, medyo madilim dahil sa may bubong nga eh. Nung malapit na kami, nakita ko nga yung taong nakatayo na yun. At nung matitigan ko siya, alam mo ba kung sino yung nakita ko? Yung inimbalsamo ko bago ako makatulog. Tantang-tanda ko yan kamorge. Siya mismo yung nakita ko. Siyempre dahil sa takot, hindi ko pinansin. Kumaliwa na kami at nung nakakaliwa na nga kami, may mga musileo pa kami makikita. At sa bawat musileo na yun, may mga tao rin na nakatayo bawat nicho. Nagigets niyo ba? Halimbawa, ito yung pinaka-nicho. Ayan, may nicho. Tapos andito siya sa may likod. Ganun yung mga postura nung nakita ko pa, nung makakaliwa na kami. At alam nyo ba kung sino yung mga nasa nicho na yon? Yun din yung mga binalsamo ko pa nung mga nakaraan. Nung madaanan na namin lahat ng mga musileo na yun, akala ko nga tao lang talaga na nakatayo. Siyempre parang dumalaw lang doon sa kaanak nila, di ba?
Pero nung nakalagpas na kami, doon ko napag-isip-isip na yun nga palang mga tao na yun, yun yung mga itsura nung mga patay na binalsamo ko. At nung malapit na nga kami doon sa reception o yung sa may pinakapupuntahan namin salo-salo, may nag-iisang nicho ron na nakahiwalay. Kumbaga malayo doon sa karamihan. At may nakaupo doon sa ibabaw ng nicho. Ang nakita ko naman na itsura niya, nakaitim siya ng damit. Alam niyo yung mga lumang style ng damit na di botones na parang pangmatanda. Yung may collar siya dito, tapos may botones, paldang maiksi, tapos para siyang may pinaka-alampay, ano, alampay ba tawag doon? Belo, parang ganun. Pero kulay itim. Tapos yung mukha niya na yan, madilim. Ang nakikita ko lang sa kanya, yung mata niya. Halimbawa, dumidiretso na kami. Andito yung pinaka-nicho sa gawing kanan. Nung papalapit pa lang kami, halimbawa, tinicho, dito siya nakaupo. Hindi, kapag ka dumiretso na kami, kumbaga magkaharap kami, di ba? Nung halos papatapat na kami sa nicho na yon, unti-unti ngayon lumilingon sa akin yung nakaupo sa nicho na yon. Pero yun lang ang kaisa-isahan na nakita ko nga sa mismong sementeryo na yon na hindi ko nakikilala. Medyo creepy yung panaginip ko na yan, pero yung kwento ko po na ito ay naibahagi ko na rin noong nakasama ko si Ed Caluag sa G M A seven. At sa mga bagong manonood ko, sana ay nagustuhan nyo yung kwento ko. At muli, patuloy na maraming maraming salamat sa patuloy niyong pagsuporta po sa akin. At huwag na huwag kalimutan mag-like, comment, at kung ano yung naging reaction mo sa ginawa nating video na to. Muli, maraming maraming salamat sa inyo mga kamorge. Ingat kayong palagi.